Okay, magandang gabi pong muli mga kababayan. Kanina po, ang pinag-usapan natin yung isang lingkod ni Panginoong Duterte. Hindi ko Panginoon, Panginoon nila, na tigas na pinagtanggol ang kanyang kaisa-isang amo. Ayon yan sa kanya, si Duterte ang kaisa-isa niyang amo. Ngayon naman, dumako po tayo dito sa isa pang lingkod, tagasunod, amoyong, tuta ni Digong, slash abogado ng China. Ito pong si Pork Elephant, si Attorney Harry Roque, na wala pong ibang bukang bibig kundi yung kagalingan, kagandahan, kahusayan, kabaitan ng kanyang amo, kanya ring amo, ang China. Opo, tuta siya ng China. Kita nyo, sa kanyang mga press releases puro kampi sa China ang kanyang mga lumalabas sa kanyang bunganga. Yung tungkol doon sa gulo sa Ayungin Shoal, ano yung sabi niya? Tama daw ang ginagawa ng China. Si China daw ang may karapatan sa Ayungin Shoal. Hindi raw ang Pilipinas. At ngayon naman, lately naman, ito na namang yung pinakahuling pag-resupply ng ating Philippine Coast Guard doon sa mga nakaistasyon na mga kasundaluhan natin doon sa BRP Sierra Madre. Na kitang-kita naman po sa mga video kasi naka full coverage po eh. Yun po ang tamang gawin. Covered ng media. Nang sa ganon, nakikita ng buong mundo. Live. Real time.
Ganun pa rin po ang nangyari ha. Pero talagang super sa kasinungalingan po itong bansang ito, ang China, na kesyo sa kabaitan nila, dahil sa sila ay makatao, ay hinayaan nilang makadaan, makatuloy, makapag-supply, makapaghatid ng supply, yung <clears throat> supply ship natin doon sa Ayungin. Samantalang kitang-kita naman po na talagang hinarang-harang na naman nila, binarabarahan na naman nila, pinahirapan talaga nila yung mga tao natin. Biruin nyo, nasa karagatan ka tapos ganun ang gagawin, haharang-harangin ka, bubunggo-bungguin ka. Kung hindi lang po magaling yung, ano ba yon, piloto, kapitan ng barko, baka tumaob-taob sila doon. Napakasama po na ugali yung ganito. Na kung tutuusin, nasa loob ng teritoryo natin. Tapos sasabihin itong abogado ng China na si Harry Roque na napakabait daw ng China kasi pinayagan tayo na makapaghatid ng pagkain doon sa mga nagbabantay na sundalo. Mabait daw. Hinayaan daw tayo na makadaan kasi daw baka magutom yung mga sundalo. Kaya dahil sa pagiging mabait nila, o kita mo anya, mabait naman ang China. Gunggong, ang taas-taas ng pinag-aralan pero gago. Nagpapagago sa China. Nagpapakatuta. Alam mo, hindi naman, I believe na hindi naman ito naghihirap si Roque, no? Mayaman ito dahil matagal na ito nagiging politiko, nagiging matagal ng abogado, naging nagkaroon ng mga posisyon sa gobyerno. Aba, maraming pera na yan. Pero tingnan mo naman hanggang ngayon nasisilaw pa rin. Siguro 100 millions ang offer sa kanya, no? Sa pag-aabogado. Baka hindi lang millions, hundreds. Baka hundreds. Kaya nagagawa mo na traidorin ang sarili mong bansa.
Biruin mo, aayunan mo yung ginagawa ng China. Ibig sabihin, pag umayon ka doon sa kalaban, niyuyurakan mo yung sarili mong kababayan, yung sarili mong bayan. Nag-iipon yata ng panggastos sa 2025 elections. Nako, ewan lang ah. Baka mag-aaksaya ka lang ng oras, ng pera. Lalo pa ngayon na bistado ka. Natuta ka ng China. Kung noon 2022 nga, hindi ka lumusot. Ang layo mo doon sa top 12. Nakakapit ka na nun sa Uniteam, ha? Nasa Uniteam ka na pero hindi ka pa rin pumasa. Ngayon pa kaya? Kung ako sa iyo, Harry Roque, yung kinikita mo dyan sa China, yung ipinansusuhol sa iyo ng China, itago mo na lang. Huwag ka nang tumakbo pa kasi walang mangyayari. Sasayangin mo lang yung pera na kapalit ng loyalty mo sa iyong bayan. Ipasarap mo na lang yan sa buhay mo. Kasi after all, hindi ka naman uubra. Haharangin ka namin. Kayo na mga kampon ni Duterte. Nakapagtataka yung ganyang klaseng tao, Pilipino. Kung noong panahon po, noong panahon ng World War II, panahon ng yung mga uncomfortable years sa history natin, mas medyo mauunawaan pa natin kung nakakagawa ng hindi maganda ang isang tao, kung dala ng tawag ng kanyang sikmura, ikabubuhay ng kanyang pamilya. Yung bang walang-wala talaga, kapit sa patalim. Mauunawaan pa eh. Pero yung ganito, hindi ka naman isang kahig isang tuka eh. Mayaman kang tao, Harry Roque.
Pero bakit nagagawa mo na ipagkanulo mo ang sarili mong bansa? Yang pagkampi-kampi mo na yan sa China, yung pagiging mouthpiece, pagiging abogado ng China, sinayang mo lang yung pag-aaral mo ng abogasya. Sikat ka pa naman. Hindi mo ba naintindihan nawawala ang dignity mo sa paningin ng mga tao, sa paningin ng mga kababayan mong Pilipino? Wala ka na pong dangal dahil ibinenta mo ang iyong kaluluwa kay Xi Jinping. Huwag ka magdi-deny kasi masyadong obvious. Kahit gaano mo pa yan i-deny. Kampo ka ni Duterte. Kampo ng mga traidor sa bayan. Ang dapat nga sana sa inyo, sana po mayroon tayong batas na magpaparusa sa mga taong ganyan. Kasi tuloy ang ano niya eh. Tuloy sa ginagawa niya eh. May napapaniwala siya kahit papano. Yung mga, alam mo na, yung mga madaling mauto, pareho niya, nagpauto sa China sa kalansing ng yuan, dollars, cyber libel. Alam mo yung mga taong ganyan, buhay pa, nasusunog na ang kaluluwa niyo. Talo mo pa yung malansang isda. Hindi ka malansang isda. Para kang patay na daga. Nakakadiri. Kakadiri yung mga gawa-gawa ninyo. Kayo, dyan sa kampo ninyo. Hindi talaga, ako hindi ko talaga po magets kung saan humuhugot ng kapal ng mukha. Kapal ng mukha na humarap sa taong bayan, magpupronounce ng mga kabutihan ng China, kampi sa China. Samantalang kitang-kita naman na tinatarantado tayo ng China, ginagago tayo, binababoy tayo, niyuyurakan. Niyuyurakan yung karapatan natin. Inaagawan tayo ng pagkain. Literal. Literal na inaagawan ng pagkain. Yung mga isda sa dagat, di ba?
Kinakahig nila. Kung mangisda sila, barko-barko. Tapos, yung mga kababayan natin na naturingang mataas ang pinag-aralan na sana international lawyer. Siya dapat ang magtatanggol sa karapatan ng Pilipinas dahil international lawyer. Pero ito baligtad. Interes ng kalaban ng bansa natin ang ipinagtatanggol niya. Anong klaseng hindi tao? Hindi sa tao ang ugali. Saan kaya? Buti pa yung aso. Ang aso marunong kumilala ng amo. Di ba? Buti pa sa'yo ang aso. May loyalty ang aso. Pero ikaw, Harry Roque, wala. Kasi ang amo mo, pera. Kisihodang patayin mo yung kapwa mo Pilipino. Akala mo hindi mo pinapatay yung kapwa mo Pilipino sa ginagawa mo? Ipinagtatanggol mo yung China? Sa ginagawa dyan sa West Philippine Sea na harang-harangin, bunggo-bunggoin yung mga kababayan mo. Tapos sa'yo tama. Katimbang buhay, buwis buhay po yung ginagawa ng mga sundalo natin na naghahatid ng pagkain sa karagatan. Sa gitna ng dagat, bubungguin ka, kakanyunin ka ng malakas na pressure ng tubig. Bubuntot-buntot, hahabol-habulin ka. Delikado yung buhay ng tao. Tapos para sa iyo, Harry Roque, tama yung ginagawa ng kalaban natin sa ginagawa sa kababayan mo. Tao ba yan? Hello? Tao ka ba, Harry Roque? O isa kang baboy na elepante? Buti nga baboy. Kasi at least baboy may pakinabang, kinakain, nagbibigay ng protina. O, elepante may pakinabang. Ikaw, anong pakinabang ng bayan sa'yo?
Pinapahamak mo yung bayan natin. Dahil nagsisilbi ka, may saysay ka doon sa kalaban ng bayan mo. Sa China. Sa China ka bayani. Dito, isa kang traidor. Yeah. Traidor. Maraming salamat po mga kababayan at abangan niyo po ang mga susunod nating talakayan tungkol pa rin sa West Philippine Sea at sa mga traidor ng bayan. Maraming salamat po.